Mapagpalang hapon mga kalolo. Nandito ako sa
Okay na.
Sa ayaw ako bigyan ni Beben to.
Father's Parents mga kalolo.
Konti lang naman yun to eh.
Nandito siya oh. Ayan mga kalolo.
Ta.
Ayan.
Tita.
Tatanungin ko siya kung ilan ang anak niya mga kalolo.
Tita, ayaw ako bigyan ni Beben. Ta.
Ilan nga anak mo?
Ayaw ako bigyan.
Apat.
Apat.
Tita.
Ilan taon na ang bunso?
Ta.
Ay, uh, isang taon.
Tita.
At ay ang kasunod?
Ayaw ako bigyan ni Beben. To. To.
Ay, yun lang ang yun ang tagang bunso na
Ishida. Bukas meron ako laruan ako si Beben.
Hindi, ang kasunod do, ang ka, ano doon, yung siyempre pataas.
ah, eh, ang kasunod ay apat na taon.
Bandilo, bandilo,
Tapos
Pangatlo eh
bandilo. Ta, ayaw ako bigyan ni Beben ta.
ah, katorse at pangapat ay kinse.
katorse ang pangatlo. Oh.
Ay, punta ako kanila Duday.
Nag-aral na sila, no?
Nag-aaral ang panganay ko,
Pero yung katorse
yung pangal katorse ay hindi, hindi nakapag-aral dahil siyempre tayo ay medyo oh, sa hirap ng buhay, kaya di,
sa hirap ng buhay, mm, di nakapag-aral.
hindi nakapag-aral.
Baga sa ano, pinauna lang muna yung panganay para at
Panganay, para ako, para ako makapaghanap buhay, walang bantay sa maliit ko.
oh, kasi walang bantay nga dyan sa ilang taon ba yon?
Isang taon pa lang.
<laughs> Isang taon pa lang. Ayan mga kalolo, grabe ang sakripisyo ng isang father's parents mga kalolo.
Kaya,
At ito ang kanilang saingan mga kalolo.
kaya ganun.
Ayan oh. Nag-ano sila dyan, nagsasaing. Ito ang kusina nila. Kasi ang bahay nila mga kalolo nandoon, oh. Nandoon sa kabila. Ayan oh. Ayan, nakatrapal lang ang bahay nila mga kalolo. Kaya ang kusina nila dito. Dito sa malayo. Kaya sakripisyo talaga lahat mga kalolo. Pati pagsasaing, <laughs> panguha ng kangkong.
Panguha ng kangkong.
Kaya dito ako believe sa pagka tatay nito mga kalolo. Kasi kapag sa akin siguro ito mangyari, baka <laughs> hindi ko kaya siguro.
Hmm.
Kasi kahirap niya mga kalolo. Tatawid-tawid ka dyan sa tulay na yan. Tapos pag manguha ka ng kangkong, bababa ka doon sa tubigan. Ngayon, oh, ngayon naka-boundary ka na, no?
Ah, nakaboundary na rin kahit paano.
Ando na. <laughs> Oo, kahit pa paano.
May pambili na rin ng bigas.
Oo. Ay, kaya sabi ko nga eh, Bilib ako dito mga kalolo sa taong ito. Kasi kung sa mga baga sa inyo man mangyari yan, baka hindi ninyo kaya.
Talagang sakripisyo lang talaga.
<laughs> Oo. Pero bilib ako dito, tinatawahan-tawanan lang na yung ano eh, <laughs> problema eh.
<laughs>
<laughs> Organisado. Lahat ay gampanan niya. Basta mayroon man na siyang dalaga na, medyo katulong-tulong na ng buhay niya. Pero talagang sakripisyo lang talaga. Yun ang ano talaga dito sa taong to. Bilib ako sa buhay na na dinanas. Kaya ngayon ito at ay ito dalaga niya.
Finish dalis.
<laughs> Yan ang iniiwan ng maliit na isang taon pa lang,
Ayaw ako bigyan ni Wewen. Oh.
Isang
ano.
Tita.
taon.
Hmm. Kaya oh,
Yan ang nagabantay.
Ayaw ako bigyan ni Wewen to.
bilib ako dito sa mga batang ito. Mga masipag din.
Ta. Tita. Ayaw ako bigyan ni Wewen.
Kaya tiis-tiis ka lang ne. Baka sakali eh, tayo eh kikita dito sa ating pagbablog.
Ta. Tita. Tita. Ayaw ako bigyan ni Wewen ta.
Ako magpapaaral sa iyo.
Dilo ko, dilo, dilo.
Ay ayan.
Pa.
At uh, magawa na lang natin ngayon mga kalolo kasi hindi pa ako talagang
Pa. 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 Dilo ko, dilo, sa akin na yan, Win.
monetize sa ano sa Facebook at ay bago lang po ako nagba-vlog ngayon.
Ano na yan, ko na lang yan, Win. Wala na yan, no.
Ang ano ko itong bigyan ko na lang muna sila ng saging mga <laughs> kalolo.
Pero ko na lang yan. Bardilo ko lang naman yan, eh.
Ito, may dala akong saging galing doon sa aking kubo mga kalolo.
Kaya ko na lang yan. Ko dilo.
Ito. Ito lang muna ma itulong ko sa mga bata at saka sa kanya.
Nga pa. Dilo ko, dilo.
Ito mga kalolo, saging. Oh. Saging lang muna, no?
Na.
Kasi wala eh. Walang wala pa tayo pag tayo'y
Dilo ko, dilo.
Maraming maraming marami na rin salamat.
kumita. Ikaw ang unang-una kong tutulungan.
Eh, eh, tama na eh.
<laughs> Sige, sige, sige.
Ay, eh, balik.
Tama na eh.
Maraming
Dilo ko, dilo.
Oh, wala na, wala na.
maraming salamat. Salamat.
Wala na yan.
Kami wala eh.
Ha? O, o, wala ka?
Kami wala.
Ay, saka.
Kami wala.
Saka na lang. Hingi ka na lang doon, ano? Ha, hingi ka na lang, ha? Oh, ayan.
Wala ko.
Oo. Pag, uh, ano, at ay, hmm.
Kaya. Wala. Di pa nga ito luto eh.
Oh, pag hinog na, hingi ka doon, ha?
Paghinog na.
Hingi ikaw, ha? Hmm?
Lulutuin to eh.
Oo. Oh, ito ang, ano mo to? Pang, oh, pangalawa sa bunso.
Yan, yan ang pangalawa sa bunso.
Ayun. Kawawa naman.
Hmm.
Pagkabait ikaw, ha? Aral ka mag, pag nag-aral na, aral ka.
Kapag na lang to.
Para ano.
Wala kami saging eh.
Oh.
Oh, hanggang dito na lang mga kalolo at ay napakita ko na sa inyo ang kalagayan ng isang father parents <laughs> mga kalolo talagang ay kung sa buhay natin mangyari ito mga kalolo ay baka hindi natin kayanin ito.
Di pa nga tuluto. Kay Papang di pa tuluto. Kapay nga kami. Hindi na ba?
Kaya ayan, maraming salamat kung sino man nakapanood nito.
Bombardino Cocodrillo.
Sana ay suportahan ninyo at ay baka ay tayo'y makasahod, matulungan natin ito sila. At i-subscribe at i-follow ninyo <laughs> yung aking ano, aking channel.
Dilo, kodilo.
<clears throat> Ah, Facebook pala. Mm. Maraming salamat po.
Pahinga ako kay hindi luto.
Thank you sa inyong panunood.
Ito, pahinga ako kay hindi luto.